Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa para po ngayong October thirty-one, twenty twenty-four. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisa natin ang ating sumada. Dito po tayo sa October, yan ay ten. Uh, thirty-one sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang po muna natin sila. one plus zero is one, three plus one is four, at two plus four is six. Ayan mga idol, sa, sa bandang gitna din po, i-add lang natin sila. one plus four is five, uh, four plus six is ten. Ganun din po sa bandang baba. five plus ten is fifteen. Yan po yung ating unang numero. Meron tayong fifteen. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. one plus four plus six is eleven. Yan po yung kapares nating numero. Meron tayong eleven. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na po natin yung matayaan. eleven quinse or quinse onse. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po sila, fifteen at eleven, kaya isisimplify din po muna natin yan bago natin isumada. Ayan, unahin po natin ng eleven, one plus one is two. At sa fifteen naman, one plus five is six. Ayan, two at saka six, yan po ang ating isusumada. Ayan, unahin natin ng two, kukunin muna natin yung eleven, sumada eleven. one plus one is two. Pwede po dito ang twenty, sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin yung thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven, at twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, at dito sa six, kukunin muna natin yung fifteen, sumada fifteen. one plus five is six. Pwede rin dyan ang thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan, ayan po yung mga nakuha natin mga numero sa ating sumada na pwede nating pagpilian para po ngayong October thirty-one. Meron tayong two, eleven, twenty, thirty-eight, twenty-nine, six, quinse, thirty-three at twenty-four. Ayan, rumble pa rin po natin sila at pipili po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero, mga kombinasyon po na po pwede po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ang twenty-nine, twenty-nine, fifteen, Then six and twenty. Then eleven at twenty-four. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating sumada ngayong October thirty-one. Ayan, meron tayong twenty-nine fifteen, six twenty at eleven twenty-four. Ayan, meron po tayong tatlong kombinasyon dyan at kung nagustuhan nyo po itong mga napili po natin mga sample dito, pwede, pwede rin po matayan itong mga to. Pwede rin po tayong magdagdag o kumuha pa ng mga ibang mga kombinasyon dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong October thirty-one, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.